Morning guys. Ito, paalis tayo ngayon. Mainit yung <laughs> araw kung makikita nyo, di ba? Napakaganda ng sikat ng araw today. Pero medyo may kalamigan. Parang nasa 3 degrees lang yata kami today. And it's Saturday nga pala dito sa Canada. Syempre, kaya nga tayo nakasuot niyan, di ba? Halata nyo naman. Palapit na kasi ang winter season. At kapag car owner ka dito sa Canada, alam mo na kung anong kakambal ng pagpapalit ng season. Yun ay gastos. So ang tinutukoy ko ay kasi pag winter season, kailangan nating i-prepare yung ating sasakyan para maging akma sa winter. And ano ba yung tinutukoy ko? So ang tinutukoy ko is yung gulong. Okay, pakita ko sa inyo. Kung makikita nyo, ito yung tinatawag na summer tires, no? Ito yung nakakabit sa akin. Actually, ito yung nakakabit diyan sa sasakyan na yan, sa Highlander namin, simula nung binili namin yung sasakyan. So, yun yung stock niya. And makikita nyo, ganito yung thread niya. Yan, di ba? So, ganyan yung thread niya. Ayan. At ito naman, papakita ko sa inyo ang difference sa tinatawag nating winter tires. Ay, sandali lang. Yan, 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 yan. Binuksan natin para mas makita nyo, ano. So, ito yung isang set ko ng winter tires. So, apat yan. At ito ang itsura niya. So, kung makikita nyo yung thread niya, napakalaki ng pagkakaiba sa pang summer ko na tires. Hindi ba? So, makikita nyo, ang dami niyang guhit. Ganyan, ganyan. And it is made like that para nga sa snow and ice. Ang winter tires na to ay mas malambot din, no? At mas makapit kung ikukumpara mo dito. Merong mga gumagamit ng all season tires all year round, at meron din namang naka winter tires na ginagamit na rin nila hanggang summer. Pwede naman din yun, yun nga lang magastos kasi guys, ang kaibahan yan kasi ng dalawang gulong na yan, ang winter tires kasi mas malambot. So usually, kung gagamitin mo siya ng summer na mainit yung panahon, mas madali siyang mapudpod. Pero pwede naman, ano, hindi naman sa bawal. Nagawa ko na rin yan before. Ang rule of thumb ay kapag ka bumababa na sa 7 degrees Celsius ang temperature natin, eh yun na, nagiging advisable na ang pagpapalit ng from summer tires into winter tires. And sa ngayon nga is laging mababa na yung temperature natin.
And usually, karamihan sa mga tao, ginagawa talaga to from October to early November. Okay? So napapanahon na talaga. Kaya tara, samahan nyo ako. At pupunta tayo kung saan ako nagpapapalit ng gulong. Okay? So let's go.
One eternity later.
Lumipat sa mga malalayong lugar. O,
But don't get me wrong, ano, mga kababayan, kasi marami akong kilala at marami rin tayong kaibigan na all-season tires ang ginagamit. And sabi ko nga, depende sa preference pa rin talaga. Siguro, isa rin dahilan, medyo gamay na nila yung winter dito, kaya mas pinili nila ang gumamit ng all-season tires. At saka ang isang advantage kasi niyan, kapag naka all-season tires ka, syempre cost effective. Kasi hindi mo na kailangan bumili ng another set of tires, at hindi mo na rin kailangan magpapalit-palit. Kaya marami rin ang alam kong gumagamit niyan. But technically, dito sa Alberta, since ang weather dito ay masyadong extreme kung minsan, ika nga, no? Yung snow dito, may kakapalan kapag dating ng winter, minsan icy yung condition, at saka minsan talagang sobrang lamig. Pinaka the best pa rin na gamitin ay winter tires. Especially kung yung iniisip mo is yung safety mo, safety ng pamilya mo na isinasakay mo sa sasakyan mo. If that's your top priority, then it's best na gumamit ng winter tires. Pero yun nga, gaya lagi ko sinasabi, it's still up to you, it's your preference, and pwede naman kasi may mga kakilala nga ako na gumagamit yan. So kung all-season tires ang gusto mong gamitin all year round, nagwo-work din naman. But you have to be very safe when it comes to driving. Kailangan talagang hindi ka magsa-sudden brakes. Kasi subok na yan eh. Yung braking mo, kung ikaw ay naka all-season tires as compared to your braking kapag naka winter tires ka, mas effective talaga at mas maganda yung braking, no? Mas hindi ka umi-slide kapag naka winter tires ka. Tapos yung isa pa dito, yung notorious na kinatatakutan dito, special dito sa Alberta or kahit saan naman sa Canada, is yung tinatawag na black ice. Yun yung minsan nangyayari sa kalsada, usually yung mga nasa shade ng mga puno or minsan yung mga tulay or or daan na nasa ibabaw ng tubig, usually nagkakaroon niya ng black ice at yun ang isa sa pinakadelikado, no? Kung tatanungin niyo naman kung kailan dapat magpalit, yun nga, usually ay kapag bumaba na, ang suggestion ng mga shops, kapag bumababa na ang temperature into less than positive 7 degrees Celsius, yun na yung best time para magpalit tayo ng from summer tires to winter tires. Typically, mga October, kagaya ngayon, October, and di ba nakita nyo yung last time, nag-snow na kami dito sa last vlog namin. So, ibig sabihin, as early as October kasi <laughs> minsan nga September nag-snow na, although hindi tumatagal at saka nalulusaw pa naman sila. Kasi hindi pa consistent yung lamig na talagang palaging below zero. So, right now, mababa ulit yung temperature kahit mainit yung araw, and ito na yung best time. At ito pa nga pala, tandaan nyo, kung magpapapalit kayo ng gulong, make sure na mag-book kayo ng maaga doon sa mga shops na pupuntahan nyo. Kasi kapag mga late October na na ganito, nako, siguradong laging punuan na yung booking, ano? At wala ka nang makukuhang appointment. So, buti na lang ako, meron akong kakilala na dito lang malapit sa amin. Dati, dinadayo ko pa siya nung malayo pa yung bahay namin. Pero ngayon na mas napalapit, mas maganda kasi dito lang siya. So, garage lang siya, pero meron siyang tire changer at meron siyang wheel balancing. Kaya, ox naman, wala naman akong nagiging problema. And kung i-compare yung rate sa mga shop, sa mga malalaking shop, let's say sa Canadian Tire, eh di hamak na syempre mas mababa kasi nga garage lang siya. So, bali ang gastos ko dito, bukod sa bumili ako ng isang set ng winter tires, eh yung pagpapalit. Malaking gastos kung tutuusin. Diyan pumapasok yung sinasabi ko, kung naka all season tires kayo, less yung gagastusin nyo. Kung tatanungin nyo, bakit hindi na lang ako bumili ng wheels, no? Ng isa pang set ng wheels. Actually, naisip na namin yun noon. Ang naging kinonsider ko nga lang is syempre, dahil nga dati, di ba, ay umuupa tayo. At napakahirap ng pag-store ng gulong. So, yung gulong pa lang, tires lang, yung rubber lang. Nahihirapan na ako mag-store noon, no? Bukod sa, hindi naman siya sobrang kabigatan, kaya lang yung kinakain niyang space, no? So, what more kung nangungupahan ka, wala kayong enough na space for storage, and then, nakalagay pa yung mga rubber mo sa isang set ng wheels, so mabibigat yon. So, problema kung saan ilalagay yon. And yung kung nagpalipat-lipat ka ng uupahan na bahay, narerentahan, isa na namang problema yun kasi nga ang bigat nga ng bubuhatin. In the future, eh, medyo kinoconsider ko na rin na bumili ng isa pang set ng rims, no? Pero siguro hindi na lang din steel rims kasi guys, ang steel rim dito, saglit lang, napakabilis kalawangin dahil nga sa winter, no? Minsan may mga asin, madaling kalawangin yung mga steel rims dito. Ang isa pang advantage, kung meron kang dalawang set ng rims, Pwedeng hindi ka na pumunta sa shop eh, kasi ikaw na yung magsuswap, di ba? So, kagaya ko, kaya ko yung gawin mag-isa, no? Kahit hindi na ako magpunta sa shop. Ngayon nga lang, dahil nga pinapalit, no, inilalagay yung rubber mo, yung mga tires mo sa wheels, kailangan talaga ng tire changer. Kaya doon, yun yung magastos, no? Okay, gaya nito, no, nakita ko lang, it says sa Canadian Tire, right, ay nagcha-charge sila from 120 to 160 para sa tire changeover. Yun yung same na binabayaran ko ng $80 doon sa shop na pinupuntahan ko, no? So, hindi ako sigurado kung talagang accurate itong information na to. I just try to Google it kung magkano ba yung charge ng Canadian Tire, yung pinaka-common na pinupuntahan dito ng mga tao for services, no? Para sa mga sasakyan nila. At minsan nagdedepende rin kasi yung price nila na binibigay, yung quote nila sa'yo, depende sa wheel size. So, syempre, yung mas maliit ang gulong mo, mas mabababa yung price noon kumpara sa kung malaki yung gulong mo, di ba? Kasi mas mahirap yung palitan. Saka sa klase ng sasakyan na rin, syempre. Mahal, oh, magastos, magastos talaga ang pagpapalit ng gulong, lalo na nga kung wala kang another set of rims na kung na pinagkakabitan ng mga tires mo. So, syempre, pagkapalit ng gulong nyo, itatry nyo, no? Ite-test drive nyo. At pag nag-winter talaga makikita nyo, iba ang malaki ang diferensya talaga. So, yun. Yun lang naman, na-share ko lang sa inyo yung tungkol sa pagpapalit ng gulong dito sa Canada. And siguro, ang tip lang na mabibigay ko, no, lalo na kung newcomer tayo dito at never pa natin experience yung winter driving, siguro i-consider natin ang winter tires, no? Yun yun, para sa akin, safety lang naman ang, sa akin lang naman is safety, di ba? So wag tayong magtipid sa gulong, na gumastos tayo para sa gulong kasi diyan nakasalalay yung buhay natin eh, no? Kung alam niyo lang kung gaano karaming aksidente meron dito sa Canada tuwing winter, and dahil yan sa mga inaabutan ng snow ng mga drivers na hindi pa nakapagpalit ng gulong. And then yun, usually nadiditch sila or hindi sila nakakapagpreno, natutumbok nila yung mga nasa unahan nila kasi nga umi-slide lang yung mga summer tires nila. Yan ang mga common mistake na dapat iwasan natin. Kaya ang isa ding maganda, as early as possible, makapagpalit agad tayo ng winter tires. Lalo na nga at mga baguhan pa lang tayo dito, di ba? So yun lang naman ang na-share ko sa inyo guys. Sana kahit paano meron kayong napulot. O kayo, ano, first winter nyo ba dito sa Canada? Kailan nyo balak magpapalit? Comment nyo lang, no? If you want more content like this, just comment down below or please click like and subscribe for more. Alright? Oh, isa pa nga pala, no? Ito pa nga pala. Bukod sa winter tires, isa pa rin itong essential, no, na nabili ko sa Canadian Tire, no? Ito yung Booster. Binili ko lang siya nung nag-sale sa Canadian Tire. So ito yung pang-boost ng battery, no? Usually kapag sobrang lamig talaga, kahit wala namang problema ang battery mo, pero mas lalo na kung talagang mahina na nga yung battery mo, ay napakalaki ng chances na sa magdamag or in 8 hours habang nagtatrabaho ka, pagbalik mo sa sasakyan mo, hindi mo na ma-start yung sasakyan mo dahil sa sobrang lamig. So kapag meron ka nito, usually china-charge lang din siya kagaya ng power bank, no? Cha-charge mo lang siya sa bahay para ready ka. At makikita mo dito kung ano na yung level niya. At meron ka ng instant na pang-boost ng battery mo. Ito subok na subok ko na kasi especially last winter, meron akong kasamahan na may luma siyang sasakyan at talaga namang halos araw-araw tumitirik. Siguro may problema na rin sa wiring yung sasakyan niya. Kaya araw-araw parang tumitirik siya, no? Or hindi siya makapag-start sa umaga. So gamit na gamit ko to, hindi sa akin eh, kundi sa kanya. Kasi ito guys ay ganyan, isasaksak nyo lang na ganyan. Yan, isasaksak mo lang siyang ganyan. So i-off mo lang muna siya. Sasaksak mo lang siyang ganyan, i-connect mo to sa mga battery terminals mo, no? Sa positive and sa ground. And then i-on mo siya, no? Leave it a few seconds and then pwede mo nang i-start yung sasakyan mo. At kahit drained yung battery mo, sigurado mag-i-start yun. Subok na subok ko na. So last winter. Then bukod dyan, meron pa rin siyang ibang mga function kagaya ng mga, ayan, yung mga lente, di ba? At pwede ka rin mag-charge dito ng cellphone. Pwede rin, no? So meron siya ritong USB. Kung gusto mo naman na yung from USB, sasaksak mo naman sa phone mo kung sakaling nalobat ka. So multipurpose na rin siya. Yan. So ito yung mga ilan, yung gulong at saka ito, yan yung mga winter essentials natin kapag ka driver tayo at meron tayo sasakyan at nandito tayo sa Canada. So yun lang, no? Thank you for watching and see you on the next one. Bye!